Alam mo, men, nakakainis ka talaga, men.
Hello guys, magandang umaga. Share ko lang tong aking ano guys, yung pinabili ko sa anak ko kahapon. Ayan, binuksan ko na yan kagabi kasi nga mayroong kanton dyan o sama-sama. Eh baka mangamoy, eh nandito din sa loob yung ano, yung mga sabon-sabon. Kaya kagabi, binuksan ko na ito kagabi. Tapos kanina madaling araw, may bumili na rin ng ano, ng suwak. Ayan, may suwak at saka ano, may bumili rin ng Sunrise na tatluhan. Kahapon kasi guys ay may practice yung anak ko. May practice sila kahapon ng kaklase niya kaya nagpadala ako ng halagang 1,000. Tapos ang napamili niya ay kulang-kulang 1,000. May sukli pa yung 1,000 na pinadala ko sa kanya. Ayun guys, nagpabili uli ako ng sabon na Safeguard. May free siyang isa. Tapos itong swak na to, may free din ito. Pag bumili ka ng 10 pesos, may free siyang isa. May bumili na kasi kanina guys, kaya natanggal ko na yung ano, yung nakadikit na ano, na free. Tapos ito na naman kami guys, oh. Ang sabi ko sa kanya, apat na haba na ganito ang bilhin niya. Pero tingnan mo, isa lang yung binili niya. Tapos Magic Sarap. At Canton Sweet and Spicy, apat. Ito naman yung binuksan ko na kanina. May bumili kasing Sunrise, tatluhan isa. May free din ito. Tapos, Ariel na ano, powder, may free din isa, tatluhan. At saka, dalawahan, may free din siyang isa. At saka antibac, ayan, may free din siyang isa. Yan lang pinabili ko sa kanya kahapon guys. Yan lang kasi meron pa akong Tide doon na stock. At saka mga liquid, may mga liquid pa kasi ako doon. At saka ito pa pala. Dalawang bote na ano, ketchup. Nasa bote. Ayan. Bali yan lang lahat yung pinabili ko sa kanya kahapon guys. Kung ano lang yung wala sa tindahan yan. Yun lang yung pinabili ko sa kanya.
Araw ng ano nga pala ngayon guys, araw ng mga patay. Undas. Ayan, tulad ng sabi ko kahapon sa inyo guys ay araw din ng birthday ng aking anak. Yan, wala siya ngayon, naggagala siya kasama ng kanyang ano, mga kaklase. Nag-ano sila, nagtagaytay. Kaya ako lang mag-isa dito, tapos mamaya mga 11, dadating naman yung alaga niya, pero ako ang mag-aalaga. Kasi nga namasyal siya ngayon. Araw ng birthday niya. Wala naman siyang handa guys. At sanay naman kami ng walang handa-handa. Maliit pa lang sila. Tuwing birthday nila ay wala talagang handa. So ayan nga, ayan lang guys, yan lang yung napamili ng aking anak. Wala na kasi, ay mayroon pa pala akong ano, <laughs> mayroon pa pala akong Ariel guys, marami pa pala ito. Ah! Bali stock ko na lang, bali ito lang pala ang wala na. Marami pa pala akong tatluhan.
Ano yun?
Tapos guys, kahapon din sa asawa ko ay nagpabili rin ako ng itlog. Dahil lilima na lang tong itlog na mayroon ako dito. Ayan guys. Mamaya ko na ito isasalin. Now, display-display muna tayo guys sa kaunting itong napamili. Meron pa pala akong ano guys, marami pa pala akong ano powder na tatluhan. Kaya yan idadagdag, ayan may pangdagdag ulit tayo dito sa stock natin. Kasi marami pa ako nitong ano, yung tatluhan o anim pa ito oh. Isa pa lang nabawas. Bali ito lang ang wala ako. Ang bilis naubos nung ganito ko. Kasi sabi nung aking customer nitong tatluhan na powder kong Ariel, mas gusto daw niya ito, mas marami daw yung laman. Napansin niyo ba guys na yung dalawahan na, yung twin na powder ay ano, mas yung bawat ano sachet niya, marami yung laman kaysa dito sa ano, kaysa dito sa tatluhan. Ayun guys, display display muna tayo, display display muna tayo guys, kahit kaunti lang ito. Tapos guys, ang nakalimutan ko ay yung Milo. Kahapon kasi may 4 na piraso pa akong Milo.
Pabili po.
Ano yon? Ano yun ate?
Isa pong nakita.
Bades?
Aji po.
Aji?
Kulang yung pera mo, ate. Ay, naku, wala. Wala na pala. <coughs> Wala na pala akong aji, ate. Oh. Teka lang, ate, ha. 1, 2, 2, 4, 6. Ate, oh, sobra to, oh. Wala na pala akong aji. Ayan guys, may bumili ng aji. Wala naman akong aji. Wala na akong aji, ate. Wala nang aji. Ay, ito pala. Ano ba yan? May bibili ng apat na aji kasi hindi ko napansin. Wala na pala akong aji. Nakatago kasi doon banda, oh. Sayang. Mudis lang yung nabili niya. Sayang tuloy guys. Hindi ko napansin. Wala na pala akong aji. Titingnan ko kung makapamili ako mamaya dito sa ano, grocery dito sa may amin, barangay. Hindi na talaga nasanay yung anak ko guys. Yung ganito kasi guys, meron ka kasi nabibili doon na yung may nakatali na kahon. Ang laman noon ay ano, apat na ganito, apat na dosena ang laman. Hindi na talaga siya nasanay guys. Nang huling namili din siya, isa lang din yung binili niya. Sabi ko, isang ano, <clears throat> ang nakalagay kasi doon ay isang balot. Yun, siguro ibig sabihin, isang ganito lang. Kaya siguro isa lang yung binili niya. Sabi ko kasi, Min, sabi ko sa anak ko, ang nakalagay ko doon sa listahan, <clears throat> ang nakalagay ko doon sa listahan ay isang balot o kaya apat na haba. Para maintindihan niya kasi nga nung huli, isa nga lang yung binili niya. Ang nakalagay kasi doon, isang balot. Yung isang tali ba, isang tali. Yung may kahon na nakabalot, yung ganito, apat na ganito siya, tapos ang nakabalot, parang sa ano ba, parang tawag nito, parang sa ano ba yun? Yung parang sa Magic Sarap.
Yung ganun yung nakabalot niya. Ito. Parang ganito ba ang nakabalot niya. Pero ang laman nun, apat na dosena. Ayan, ganun, nakabalot na ganun lang. Ganyan. Hindi niya kasi naintindihan. Siguro ang nabasa lang niya doon ay isa. Isang ganito siguro ang ibig niya sabihin. Ang pangit-pangit pa naman isabit ng ito lang isabit mo dito sa sabitan ko. Ang pangit niyang isabit. Ayan, ganyan, isang ganun lang. Meron kasi ako ditong pinagbentahan uli na ano. Pinagbentahan ko kahapon ng hapon at saka kanina, mga 700 na ito. Kung 1,000 to, pupunta sana akong bayan mamaya. Magpabili uli ako sa kanya. Kasi ang ginagawa ko guys, pinapadala ko lang yung pera doon sa mga tricycle driver tapos iniiwan sa dispatcher, kinukuha na lang niya doon. Kaso nga lang, baka gabihin sila ng uwi kasi nasa Tagaytay nga sila. Baka bukas na lang siguro. Pupunta na lang ako siguro bukas ng bayan. Kasi wala na rin akong Joy, oh. Ayan. Wala na akong Joy. Tapos yung cream silk ko, oh, aanim na naman ang natira. Tapos yung Milo ko ito, tatatlo na lang. Ano yun ate? Ilang Milo? Ate, ah. Oh, tapos may bumili pa guys ng isa, dadalawa na lang. May alaga kasi ako ngayon guys. Kaya kung wala akong alaga ngayon, pupunta sana ako ng ano. Punta sana ako ng bayan mamaya, eh, may alaga ako ngayon. Dalawa na lang yung Milo ko. Ayun guys, sasalin ko muna yung itlog sa lagayan. May natira pa akong ano guys, oh. 5 piraso. Ayan guys, tapos ko nang ilagay sa tray yung ano, isalin sa tray yung mga itlog. Mamaya na lang uli guys. Ayan guys, pupunta ako dun sa ano, sa patahian. May papaputol akong mga tukong ko. Dapat ito kahapon pa ito. Kaso nga lang umalis yung ano, umalis yung nananahi.
Ayan guys. Naihatid ko na doon yung aking ano, ipapatahi. Babalikan ko na lang siya mamaya o kaya siya na ang magdadala. Uuwi na ako guys kasi dadating na yung aking aalagaan. Kasi yung aking anak aalis uli kaya yung kanyang aalagaan ay ako uli ang mag-aalaga. Mamaya na lang uli guys. Ayan guys, dumating na yung aking aalagaan. Ayan o. Ayan. Oh, hi ka, hi. Hi ka, dali. Hi! <laughs> Dumating na yung aking aalagaan guys. Ayan guys. Binalikan ko yung aking pinapatahi. Nag-video call kasi siya sa akin kasi ano, hindi daw niya maintindihan yung gagawin niya dun sa isang tukong ko. Gabi na. Gabi na ako bumalik kasi gabi na daw niya natahi yung aking pinatahi. Medyo madilim dito guys. Malapit na ako sa bahay nila. Ano te? Bakit? Ano na, lustred na yung ano te. Ganyan din yung binili ko nung ano, nung huli. Nalustred na yung pinakaganyan. Oo. Oh, sige te, bukas na lang te. Salamat te. <laughs> Ano te, anong mapalibalita nito te? Nahatid na.
Oo, natin ng ano.
O anong balita pagdating doon?
Eh, hindi, ba inyo na doon? Hirap doon sa ba? Ay,
Hindi, anong nangyari te? Hindi na siya makapagsalita.
Ano, ako na lang kanina.
Ay, di naman sama yung pagkaano.
Tuwid na tuwid kailangan doon.
Ah. Ayan guys, pauwi na ako. Nakuha ko na yung pinapatahi ko. Kaso nga lang, sabi ko, bukas na yung bayad kasi naubusan ako ng, ano, naubusan akong pera kasi yung pera ko pinadala ko sa anak ko. Nagpa, ano ako, nagpa grocery ako sa bayan. Nagpabili ako sa anak ko ng mga para sa tindahan.